Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimpleng ritual at napaka-epektibo basta buo lamang ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw ay kinalimutan na niya at binaliwala ka na rin niya at tuluyan na talagang nawawalan ng gana ang partner mo sa'yo. Gusto mo ba na ikaw ay iisipin niya at siya ay matutulala sa kakaisip sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka muna ng isang basong tubig. Dapat malinis po na tubig ang gagamitin mo sa ritual na ito. At pagkatapos, ilapit ang baso sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong tubig, ikaw ay matutulala sa kakaisip sa akin at ngayon mismo ako ay kukontakin mo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, inumin mo na itong tubig, ubusin niyo po ang pag-inom nito. At kinabukasan, pwede mo itong ulitin isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Ibulong mo lamang ang spell sa isang basong tubig at saka mo na ito inumin. At paniguradong ikaw at ikaw lamang ang pakakaisipin. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede mo gawin ito ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.